Kahit hirap na po kami, wala po kami sapat na pera.
Halos araw-araw po kami lang dito sa bahay magkakapatid. Nagtatrabaho po sila para sa amin.
Kahit po, minsan po nahihirapan na po kami mag-adjust kasi po may sakit po si mama. Ano sinasabi nila na ang sama ng ugali ko.
Ikaw ay inspirasyon sa kababayan, mga mahirap ay iyong dinadamayan. Sana ay hindi hindi ka magsasawa, Panginoon na ang magbalik ng biyaya. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, salamat sa iyo. Daddy Frankie, Daddy Frankie, Daddy Frankie, believe ako sa'yo.
Ayun mga kababayan, mga kabarangay, kumusta po kayo? Panibagong araw, panibagong vlog. Pero mga kababayan, bago tayo magpatuloy, bago tayo magsimula, kumustahin ko muna ang mga kababayan natin na sa abroad, mga kababayan natin na OFW. At syempre, sa mga kababayan din natin dito, Luzon, Visayas, Mindanao, kumusta po kayo? Doble ingat po tayo mga kababayan dahil sa napakainit na panahon. Ayan mga kababayan, sa araw na ito, gusto ko lang po sanang ipakilala sa inyo ang naggagandahang kapatid po ni Cheska. Ayan. Hi mga ate, kumusta po kayo?
Hello, hello po. Okay naman po.
Ayan. At mga kababayan, 3 sister and 1 young brother. Kuya, kumusta ka?
Okay lang po.
Anong pangalan ni Kuya?
Clyde po.
Clyde. Ilang taon na ikaw?
11 po.
11. Sorry, naharangan ko yata si Clyde. Clyde, ano ang pinagkakaabala ni Clyde ngayon? Nag-aaral?
Opo, nag-aaral po.
Anong favorite subject ni Clyde?
Filipino ESP Math po.
Wow. Ako, hindi mo tatanungin ang favorite subject ko.
Tatanungin po.
Ano? Ano ang favorite subject ko? Break time.
Ah,
<laughs> Recess. <laughs> Di ba? Joke lang. Kumusta na ang pag-aaral mo?
okay lang po.
Wow.
Pag
Anong gusto mo paglaki?
pulis po.
Pulis din. Oh, kagaya kay Ate Cheska. Wow, ang galing. Ano? Yan. Si ano naman, mga kababayan, ito. Dito tayo, ano eh, gusto ko lang talaga ipakilala sa inyo yung naggagandahan kapatid. Tignan nyo si Cheska. No? Hi, Cheska.
Hello po.
Ang pangalan ni ate naman?
Dana po.
Dana. Si ate naman.
Dana po. AJ po.
Sino panganay?
Ako po.
Ikaw. Ilang taon ka na po?
19 po.
19. Tapos si Dana,
17 po. Mag-i-18 na po.
running 18. Uy, magdidibo ka na.
Opo.
Wow. Si Cheska, 13. Tama? Tapos ikaw?
11 po.
11. Kumusta naman kayo magkakapatid?
Okay lang po.
Okay lang po.
Masaya po kami. Tapos sa akin po, parang pinipilit ko po mag-aaral kahit di po kami financially stable. Kahit pinagsasabay ko po yung pag sinasideline ko po kasi may naghanap po ng ano, may naghanap po ng magbabantay ng bata. Parang nagbantay po ako ng bata tapos pinagsasabay ko po yung pag-aaral ko kahit hirap na po ako sa schedule ko, pinipilit ko po makapagtapos ng pag-aaral.
Ang galing. Bakit?
Kasi po gusto ko pong matulungan po yung family ko, sila mama po. Kahit hirap na po kami, wala po kaming sapat na pera. Di ko po alam kung paano po kami makapagtapos ng pag-aaral kaya pinipilit po namin na makapagtapos kahit hirap na hirap po kami. Yung ate ko po, hindi na po siya nakapag-aral para po tulungan po yung <laughs>
Sige lang, okay lang.
Pwede. Ano ba yun?
Okay lang po. Sige lang ate. Ikwento mo lang yun.
Yung ate ko po ngayon, di po siya nakapag-aral kasi po wala po kami sapat na pera.
Wait lang, naisip ko kasi yung <laughs> ano, yung scholar sa FB.
Wait lang.
Kaya ka natatawa, naisip mo yung ano, oh, Scholar Frank.
Yung prank scholar. Kala.
Kaya natatawa ka.
Oh.
Pero naiyak na si ate, ang babaw ng luha ni ate.
Opo, mababaw po talaga yung luha naming apat.
Mm.
Sa ano po kami, parang namana po namin sa nanay <laughs> namin na mababaw yung luha namin.
Mm. Pero kumusta naman relation ninyo magkakapatid? Napansin ko kasi parang very close kayo, parang kulitan, biruan. Pero
Opo, gano'n po talaga kami. Hindi po mawawala sa amin yung family time, gano'n. Tapos kahit po minsan, dati po nag-aaway po kami dati. Tapos pilit po, siguro po nung lumalaki namin, na-realize na po namin na tama po dapat yung hindi mag-awayan, magsumbat, magpasaway, magsigawan.
Nagkaano po. Magpasaway.
Kaya po parang inaano po ng mga magulang namin, parang inaano nila na dapat maging maayos kami, maging mature yung isip namin.
laging nagmamahalan magkakapatid.
Opo.
Although nakikita ko yun sa inyo kahit na pangalawang balik ko pa lang, nung unang balik ko nakikita ko yung biruan ninyo. Nakikita ko sa inyong magkakapatid na very close kayo. Alam kong parang ano, yung parang malaya na magkulitan sa isa't isa.
Opo.
Unlike sa iba na parang konting sagi lang, di ba? Pero sa inyo parang may biruan, no? Pero sa inyong magkakapatid, sa tatlong dalaga magkakasunod, sino pinakamasungit?
Panganay po.
Ay, yung panganay.
Opo.
Oh, si Clyde na nagsabi. Bakit? Bakit pinakamasungit yung panganay, si ate?
Pag ano po, pag minsan po nagpapasaway ako, ano po, sabihin po niya, wag daw po babalik dito. Tas, ano yun po, <laughs> may dala po ang hanger, habulin ako.
Ah, laging may hanger si ate.
Opo, dala.
Hindi mo sinusumbong kay mama pag hinahanger ka.
Minsan, di naman po yun hanger, minsan lang po.
Ah, panakot lang yung hanger.
Opo, panakot lang.
Baka naman makulit ka.
<laughs> Opo, ganun na po.
Ah, okay. May girlfriend ka na ba?
Wala po.
Meron po, meron po.
Ah, meron siyang girlfriend. Oh. <laughs> Joke lang yon, no? Oo. Pero sinong pinaka-paborito mong ate?
Lahat po.
Ah, lahat. Very good question, oo. No? Si Cheska naman. Cheska, sinong pinaka-sweet na sa mga ate mo? Sa'yo?
Eto po.
Ah, yung pangalawa. Bakit?
Tas yung ano po, yung pinaka-close ko po eto dahil po sa basketball. Siya po yung minsan kasama ko naglalaro.
Ah, ay, gano'n.
Training.
Pero tingin ko ang pinakatahimik si Cheska eh, no? Totoo ba yon?
Opo.
Parang
Minsan po, eto po, tahimik lang po talaga siya.
Tulog po. Pagod sa trabaho.
si Cheska, nakikita ko mga kababayan, si Cheska is parang ano, napaka-observation niyang tao. Lagi nag-iisip, ba? Bakit? Ba't tahimik mo?
<chuckles> Ayoko po ng medyo magulo minsan po.
Oo.
Minsan po 'pag nagagalit ako 'pag makulit po 'to.
Okay. Sa magulang nyo naman, sa mga ano, pasensya na kayo ah. Ayan, mga kababayan, curious lang po ako at parang naiba yung content ko ngayon. Nasingit ko lang because of Cheska. Dahil nakita ko talaga sa kanilang magkakapatid na may parang gusto kong sabihin na sana all. Kasi napaka-close talaga nila. No? Napakabait nila. Sa pagpunta ko dito mga kababayan, nakita ko yung support nila kay Cheska. Kaya naisipan ko na interviewin sila. Sa mga magulang nyo naman, kumusta naman ang magulang ninyo? Ano si nanay, ano si tatay bilang parents ninyo? Si ate muna. Paano mo ilarawan si nanay at saka si tatay? Paano nila kayo iminamanage? Dahil nakikita ko mababait kayong mga bata eh.
Si mama po, ano, sobrang workaholic po niya. Halos araw-araw po kami lang dito sa bahay magkakapatid. Nagtatrabaho po sila para sa amin.
Mm.
<laughs>
Napaka-workaholic ni mama. Talagang buong buhay niya wala siyang ginawa kundi magtrabaho.
Opo, parehas po sila ni Papa.
Ganon din si papa niyo.
Kahit po minsan po nahihirapan na po kami mag-adjust kasi po may sakit po si mama. May ano po siya, diabetes. Kahit minsan sasabihin niya po minsan na nahihilo na siya, na napapagod na siya, parang ayaw niya na po magtrabaho, gano'n. Kaya po sabi niya po, pagbutihin namin yung pag-aaral namin para po makapagtapos kami ng pag-aaral at makatulong sa kanila. Kahit sabi po ni mama na, kayo na bahala kasi pagod na ako, mahirap na ako magtrabaho. Si papa naman po, tumutulong rin po siya sa amin sa mga financial na mga kakailanganin namin, kahit maliit lang po yung income namin. Malaking tulong na po yun sa amin sa araw-araw. Kaya nga po ako parang yung ano ko po ngayon, yung course ko po na kukunin business kasi po gusto ko rin pong parang mapatakbo yung pera namin na binigay niyo po sa amin. Tsaka po minsan po nagsa-sideline po ako sa pag-aalaga ng bata.
Ate, namamasukan ka rin bilang ano, nag-aalaga, katulong ganon?
Opo, suma-sideline po ako 'pag wala po akong pasok para po hindi na po ako manghingi ng baon kila mama at para po makatulong din po siya sa pag-aaral ko. Yung iba nga po minsan, ano sinasabi nila na ang sama ng ugali ko pero hindi po nila alam yung story ng buhay ko. Parang inaano po nila ako sa school, gano'n. Ang dami pong nagagalit sa akin kasi po siguro naiinggit sa akin na ano po ako sa school. Pero hindi po nila alam yung story ng buhay ko. Di po nila alam paano ko nagsa-suffer, nagsu-survive araw-araw para po sa akin na hindi na po gumastos yung mga magulang ko para sa akin.
Okay. Basta ano lang, laban lang tayo, no? Lahat tayo may pagdadaanan, may struggle sa buhay. At ano't ano man ang ating sitwasyon, ano man ang antas, or saan man tayo nakarating, anong kinaroroonan natin, hindi mawawala yung mapanghusga. Hindi pwedeng walang kontra, may positive, may negative. Ang kailangan natin is labanan ang lahat, no? Ganon talaga ang buhay, no? Basta malalagpasan lang natin yan, no? At ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa kwento ng inyong buhay na nakikita ko talagang napaka-porsigido ninyo. Si Cheska naman, si Cheska na pinakabata sa tatlong magkakapatid. Cheska, ano naman ang masasabi mo sa mga ate mo na napaka-supportive sa'yo?
Sobrang saya ko po kasi po simula nung na-vlog po ako, nung nagtitinda po ako, ano po, inaantay po namin yung video na panoorin po. Tapos po, sinare-share po nila sa mga kaibigan nila, sa mga GC po, para po mas lalo po akong matulungan sa pag-aano. Sobrang support po nila sa akin, lalo na po sa mama at papa ko po. Lagi po.
Kaya, ayun, pagpatuloy nyo lang yung very close ninyong magkakapatid, no? Yan, mga kababayan, ang nakakaloka dito, kung sino yung pinakabunso, siya pa yung mas emotionally. So nakikita kong naiintindihan na niya lahat, mas umiiyak ng todo si Kuya Clyde. Kuya Clyde, bakit umiiyak ka habang naririnig mo yung kwento ng mga ate mo?
Yung sa sinabi po ni Ate Dana, yung may sakit po si Mama. Kasi po, masakit po mawala mga magulang. At yun po, yung sabi din po ni Ate AJ na kami nga po dito magkakapatid minsan natitira kasi po gipit din po kasi kami sa pere.
So natatakot ka na magkasakit si mama?
Opo, tsaka po si Papa.
Oh. Ay, oo, mahirap yun. Mahirap. Napakahirap walang magulang, no? Kaya habang nandito pa tayo, mga anak, pinaka-importante yung ating mga magulang. Huwag natin silang bibigyan ng sama ng loob. Kung napagsabihan nila tayo, napagalitan nila tayo, doesn't mean na hindi nila tayo mahal. Ang mga nanay, tatay, pag nagalit yan, mayroon silang hindi nagustuhan. Pero ibig sabihin yan ay mahal nila kayo. Kasi kung hindi ka nila mahal, hindi ka na nila tuturuan. Hindi na nila i-correct yung mga bagay na maling nagawa mo. Dahil mahal nila kayo, pag nagkamali, may palo minsan, di ba?
Opo.
Pero pagsasabihan talaga. Kaya yan lagi nating tatandaan, habang nandyan ang ating mga magulang, pakamamahalin natin, minsan lang sila dumaan sa buhay natin. Dahil pag nawala na, doon yung mararanasan kung ano yung pagkakaiba ng may magulang at wala. Di ba? So, ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Sana magkita-kita pa tayong muli, no? At ayun, mga kababayan, sana may natutunan tayo sa araw na ito sa pag-share ng Tres Marias kasama si brother ng kanilang kwento. Bagamat ang kwento kasi dito mga kababayan, kahit anong hirap ng pinagdadaanan nila is sama-sama pa rin silang masaya at nagtutulungan at napaka-supportive nila sa isa't isa. At nakita kung gaano nila kamahal ang kanilang mga magulang. So once again mga kababayan, Daddy Frankie po, from Pangasinan, anak ng Pangasinan. Mabuhay po tayong lahat and I love you. God bless. Bye-bye tayo.